Mga kaibigan, marami rin akong naririnig na kami daw na tumitindig dito sa entablado laban sa P I na yan. Sabik lang makabalik sa kapangyarihan. Unang-una, hindi po namin kasalanan na naluklok ng thirty-two milyong Pilipino bilang Vice Presidente ang Inday Sara Duterte. Hindi po namin kasalanan na nanatiling ang tiwala ng taong bayan sa mga Duterte. Pero isipin natin kung bakit, para maintindihan ng tabaluslos kung paano namahal ang pamilyang Duterte sa Pilipinas. Unang-una, wala pong kasinungalingan. Wala pong magarbong pangako. Ilan lang ang binitawang salita. Krimen, pagkain, trabaho. Wala na pong iba pang pangako. Nagawa ba yon o hindi? Nagawa ba yon?